Subscribers! Ako po si Galactic Conor. Samahan niyo akong mag-aral ng mga anyong lupa. Ilang halimbawa nito? Anyong lupa. Ito ay tumutukoy sa iba't ibang kalupaan sa mundo. Ito ay maaaring magkakaroon ng iba't ibang anyo, hugis, taas at mga katangiang pisikal. Ilan sa halimbawa ng anyong lupa ay ang una, bundok. Pangalawa, bulkan. Pangatlo, isla o pulo. Pang-apat, talampas. Panglima, burol. Pang-anim, lambak. Ang unahan natin ay bundok. Ang bundok, ito ay isang mataas na anyong lupa na may matarik na bahagi at malawak na talampas sa tuktok. Halimbawa nito ay ang bundok sa Mount Apo sa Cotabato, Davao City. Pangalawa, bulkan. Ito ay isang anyong lupa na bumubuga ng mga abong bato, lava, at mga iba pang mga pagsabog. Halimbawa nito ay ang Bulkang Mayon sa Albay, Bicol. Isla o pulo ay isang bahagi ng lupa na higit na maliit na sa kontinente at higit na malaki sa bato na napapaligiran ng tubig. Halimbawa nito ay ang isla ng Boracay sa Aklan. Pangapat, talampas. Ito ay isang patag at malawak na anyong lupa na matatagpuan sa pagitan ng bundok at lambak. Halimbawa nito ay ang Talampas, Central Luzon sa Pilipinas. Panlima, burol ay isang anyong lupa na lumalagpas sa taas ng pumapalibot na kalupaan na sa isang limitadong sukat. Halimbawa nito ay Chocolate Hills sa Bohol. Pang-anim, ang panghuli ay ang lambak. Ito ay isang patag na anyong lupa na papaligiran ng mga bundok. Madalas itong mayroong sapa o ilog na dumadaloy dito. Isang halimbawa nito ay ang lambak ng Cagayan sa Central Luzon. Diyan na muna magtatapos ng ating pag-aral ng mga kagalactics. Ako po muli si Galactic Conor. Hanggang sa susunod. Bye-bye!